So, ayan. Good morning, good morning. Samahan niyo ako. Magkukulay tayo ng buhok. <laughs> Pero imimix ko muna. Ayan. Merong gloves. Isa lang? Oh. Oh, isa nga lang. Ba't isa lang? Ba dapat dalawa yan? Ay, isa lang. So, okay lang. Imimix na natin siya. Oh, mamaya expired na pala to, no? Check muna natin. Best before. Okay, hindi pa. So, ilagay ko na siya sa... Kasi wala akong ano eh. <laughs> Dito lang. Ayan. Ako rin ang nagka-cut ng buhok ko. Ayan. Kasi mahal ang pa-cut. <laughs> Hindi naman sa mahal. Kaya lang eh, ano, wala nang time. At may conditioner siyang kasama. Mumurahin lang to, guys. <laughs> Hindi afford yung ano, yung mahal. Ayan. So, ang kulay na to is dark brown. Ayan. Hindi ko alam kung nasaan yung suklay. Ayan. Tama na yan. Oops. Okay, hanapin natin yung suklay. Wala yung suklay kong pang ano, pang kulay ng buhok. Saan ba nila nilagay? Tinapon na naman. Yung amo ko. <laughs> Nagtatapon. So, wala siya, guys. Wait lang, hahanapin ko. So, ayun guys, nahanap ko na. Ito lang. Pero dahil haluin ko muna gamit ng suklay na lang. Wala yung may ano eh, yung matulis na ano. Itinapon nila yun. Ngayon, kukuha ako ng isa pang gloves. So, ito guys. Kasi nga, ito dalawa to. Ito yung nag-iisa lang. Tago na lang kita. Ito na lang muna gamitin ko.
Kapag mami ka na, <laughs> lahat ng pagtitipid, gagawin. Maibigay lang yung gusto ng mga anak. At syempre, pag may apo ka na din, kapag maaga naglandi, maaga rin magkakaapo, di ba? <laughs> So, yung mga apo ko ay parang mga anak ko. At yung mga anak ko ay para kong mga kapatid. So, ayan. Mag-ano na tayo. Tanggalin ko yung hikaw ko. Ayan. Start. Mag-start. Dito tayo mag-i-start. Ganyan. So, bali, anong kinukulayan ko na lang dito? Hindi ko na kinukulayan yung dulo kasi nga makapal yung buhok ko at kulang itong ano, isang box. At saka kapag humahaba naman yung kulay, nandun na sa dulo. Kunti pa naman yung buhok natin na ano, puti. Ang syempre, sa inggit eh, <laughs> pag may barkada nagkukulay ng buhok, naiinggit ka. So ako'y nainggit. Kamayin ko na lang. <laughs> Sa salon nga, kinakamay din naman pag nagkukulay sila ng buhok eh. Diba? Kaya kamayin ko na din. Ganyan. Hindi ko alam kung nakalimutan ko kung ano. Kung dark brown na to eh maganda. Wala kasi yung coffee. Coffee color. Ito lang yung available nila. So, ayan. Kinakamay-kamay ko na lang siya. Mas maano, mas nakokontrol ko siya kaysa sa suklay. Ito na lang yung pang ano ko. Pinapriority ko dito sa harapan kasi dito yung unang ano, nakikita yung puti eh. <laughs> Tumutubo. Nakaturong ganyan eh.
Ayan. Mga team, ano, <laughs> team abroad. Relate ba kayo dito, mga team abroad? <laughs> Team OFW. Dito na tayo tumanda sa ibang bansa. Diba? <laughs> Ayan. Dalawang kamayin ko na para mabilis. Tapos, ayan. Inuuna ko dito kasi kapag nag-iipit ako. Yung amo ko, matanda sa akin, pero wala akong nakikitang uban niya. Kasi every month, nasa ano siya, nasa salon, nagpapabunot ng ano, puti. Silang ano, mag-asawa. Ito muna tayo sa kabila. Bago natin isunod sa tuktok. <laughs> Sa tuktok, marami rin nakaturo minsan eh. Bubunot ko lang. Kasi kapag lagi namang binubunot, ninipis yung buhok natin. Ayan, sunod natin sa taas. Ayan. Dati hindi ako nagkukulay. Nainggit ako sa mga kaibigan ko dahil lahat sila halos nakakulay ng buhok. So, gumaya ako. Pero wala akong mga ano nun, wala pa akong puti. Nung nagkulay ako, yun, nagsilabasan na yung mga ano, puti. Sisi ko eh. Kaya kayo guys, kapag wala pa kayong uban at hindi kayo sanay na nagkukulay, eh, wag na muna kayo magkulay at mapapaaga ang tubo ng inyong puting buhok. Kaya sisi ako na nagkulay ng maaga. Hindi naman kasi nakukulayan tong buhok ko. Nagtampo siguro. Kaya naglabasan yung mga puti. Diba?
Ayan. Para hindi siya gaanong ano. Siguro pag, kasi dito yung madaming nilagyan ko, dito yung brown na brown sa harapan. <laughs> Anuhin natin. Ang taas. Ganyan. I-clip natin para makulayan natin sa tuktok natin. Ayan. So, ayan. Kulang talaga siya. Kaya ang kinukulayan ko lang talaga ay dito sa ano, sa taas. Sa kapal ng buhok ko. Hindi na niya kayang kulayan hanggang sa dulo. Minsan lang ako magpasalon, guys. Kapag umuuwi ng Pilipinas, doon lang ako nagpapaayos ng buhok ko. Pero pag nandito lang naman ako, at kaya ko naman, ako na lang. Pero syempre, bilang ano, OFW, gusto rin natin magmukhang ano, <laughs> maganda <laughs> pag umuuwi. Pero siguro sa next na bakasyon ko, hindi na ako magpapaano, paayos ng buhok. Ano na lang, gupit na lang. Ayan. Ubusin na natin dito sa tuktok. Kasi dito yung mga ano eh, nagsisituruan ng mga buhok eh. La, tumutubo na naman yung mga puti. Ganyan. <laughs> Nakaharap sa salamin, nagbubunot, naduduling-duling na lang ba. So, ayan. Tapos na. Hindi ko na inano sa ano, sa dulo. Yun lang talaga sa taas. Ayan. May something ano. Yan, para mas dark siya. Dito rin. Ubusin na natin. Dito. Ayan. Tapos, magantay tayo ng ano, ilang minuto. So, ayan. Gupitan ko siya.
At, siyempre, itatapon na natin ito. Gumamit ako ng ano, ng pads ng aking aso para hindi makulayan yung lababo. So, ayan. Pero, tanggalin ko na itong gloves ko. Ganyan. Babalutin ko yung buhok ko. Ganyan. <laughs> Para mabilis kumapit. Ayan, guys. Gamit tayo ng clip ng damit, laundry. Yan. Ayan, guys. Yan. Labas natin yung tenga. <laughs> Para marinig natin kung ano. Kung may darating. Kung may magkakatok sa pinto. Kasi wala kaming doorbell, nasira. So, ayan. Itatapon na natin. Ayan. So, mag-antay tayo ng mga ano, 30 minutes, guys. Bye!